Maganda ang panahon kaya sinimulan ko na ang paglinis sa area na ito na pagtayuan ko ng nursery. Yung nursery namin dati ay giba na dahil dahon lang ng banga ang aming ginawang bubong. Kaya magtayo na naman ako dito at ang gagawin kong bubong ay yung inak-ak ko na kahoy. Pagkatapos kong malinis ay meron ditong kahoy na kabangla na hindi ko pinutol. Nagkuha ako dito ng murang dahon niya at hinugasan ko lang, ito ay maasim. Kagaya din ito ng batuan na maasim. Pero iba din yung batuan, ito naman ay kabangla. Ito ang porma ng kanyang dahon, pahaba at makinis. Meron din ditong dalawang pamilya ng lumbon na hindi ko pinuputol. Napakadaming unod at malapit ng mahinog. Ang tawag namin dito ay lumbon, sa Bisaya naman tagbak. Isa ito sa paboritong pagkain ng mga talumbaboy. Paboritong pagkain din ito sa mga malalaking daga sa gubat na may timbang na five kilos na tinatawag namin na takubong. Kilala ito ng mga kabats ko ng mga batang nineties dahil ito yung ini-snack namin dati. Ito ay matamis na may kunting asim. Pagkatapos kong maglinis ay kinuha ko lang yung trapal na ginamit ko doon sa pag-ak-ak. Habang kinuha ko yung trapal ay kinakantahan ako ng mga gangis ng wish wish wish. Yan ang awit ng mga gangis, puro shi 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 shi. Ayos yung kanta nila, ang daming is. Nagdala na rin ako ng inak-ak ko na kahoy. Ito naman ang bunga ng banban at ito ang kanyang dahon. Galawin ko lang konti para makita talaga yung porma niya. Yan. Marami ito siyang sanga-sanga. Itong kanyang palwa naman, ito ang ginagamit ko na pangkutaw ng kape. Hugasan lang muna ito dahil maraming dapaw at pwede na gamitin na pangkutaw ng kape. Kumusta dyan sa lugar niyo mga tol? Dito sa amin nagsilabasan na yung mga gangis dahil mainit ang panahon. Ito ang mapait na klase ng amison. Yung kanyang tangkay ay dikit na dikit sa kanyang katawan. Napakaganda siguro ito gawing organic na abono dahil sa napansin ko ang mga area na mayroong ganito ay napakataba ng lupa. Meron ditong bahay ng daga na takubong. Ang nanirahan dito na daga ay malaki pa sa regular na pusa. Pagkatapos uminom ng tubig ay nagkuha agad ako ng kahoy na tulay. Magandang klase na kahoy ito dahil matuwid. Sinukat ko lang ito kung ilang dipa yung kanyang tuwid bago ang kanyang sanga. At meron siyang tatlong dipa na tuwid bago ang kanyang sanga. Ito ang kanyang dahon. Itong isa naman kahit maliit pa ay nagsimula ng magbunga. Dito ako magkuha ng similya. Ang kahoy na ito kahit kamay lang ang gamitin mo sa pagbalat ay pwede dahil dali lang matanggal yung kanyang balat. Ito ang balat ng kahoy na tulay mga tol. Maganda sa pakiramdam sa ilong, yung kanyang amoy ay parang epikasin. Hmm? Lalo na pag meron kang pinot, sa Bisaya pinot. Maganda sa pakiramdam sa ilong. Ah. Yang ginawa kong poste at yang linagyan mismo ng trapal, yan ang mga kahoy na tulay. Nang mailagay ko na ang trapal ay nagkuha agad ako ng mga bagtok. Ang daming bagtok dito oh, matuwid at malalaki. Maganda ito gawing pang trellis sa gulay dahil makapal at matuwid. Hanggang ngayon ay pinag-aaralan ko pa ito kung paano ito padamihin. Marami ito siyang mga subwal kaso lang kapag itinanim ko ay mamamatay. Ayos ah, parelax-relax lang oh, galaw-galaw pa yung mga dahon, parang hindi delikado.
Ang kahoy na tahimik pero mapanganib, puti na alingatong. Madali lang akong nakaipon ng bagtok dahil napakadami at mahaba. Gumamit ako dito ng baging na hanupol na ginawa kong pangtali. Magandang balita ito dahil may bunga na naman ang balon saging. Ito ay hilaw pa. Kapag mahinog ito, dilaw na dilaw para talagang saging. Kaya pinangalanan ito na balon saging. Nanguha uli ako ng bagtok sa may sapa at dito ay may nakita ako na mata kayumang. Napakaganda ng mga kulay, oh, pink na pink. Ito ang mata kayumang, ito naman ang kanyang dahon, parang dahon ng buyo. Iyon ang kanyang bunga sa ilalim, ang dami. Napakatingkad ng kulay ba. Kumuha ako ng kahoy na rami dahil yung kanyang balat, yun naman ang gagamitin kong pangtali sa kukunin ko na bagtok. Ang balat nitong kahoy na rami ay napakatibay na gawing pangtali. Dati nung bata pa ako doon sa Barangay Simbalan sa lungsod ng Buenavista, malaki ang sagingan ng aking ama. At pagting harvest na ng saging, ito ang ginagamit naming pangtali sa karumata na hilahin ng kalabaw. Marami ding nakakilala nitong kahoy na rami dahil ang kanyang dahon ay pwede ipakain sa baboy. Madali lang matanggal ang balat niya. Ang bunga naman nito ay paboritong pagkain ng mga ibon, alimokon, kalansiyang, tagmaya, at iba't iba pang klaseng mga ibon. Ito na ang kanyang balat, o makapal at matibay. Ito naman ang kuwawi ng rata na kalapi, maraming tinik. Ang mga bagtok dito sa sapa ay malalaki at mahaba rin, kaya madali lang din akong nakaipon. Ginamit ko na dito ang balat ng kahoy na rami na kinuha ko kanina. Napakaganda talaga gawing pangtali ang balat ng kahoy na rami at ito ay napakalambot. Pagkatapos kong manguha ng bagtok ay nagpakuha ako ng mga niyog. Ito namang kubil ay nabili ko doon sa bayan kasama doon sa host nung nakaraang video. Kain mga tol, snack. Snack tayo ng niyog na may kubil. At dito nga ay habang nag-snack ako, binibisyon ko na rin ang mangyayari sa area na ito. Kumuha ako ng mga dahon ng patay na agsam at ito ang aking ginamit sa paggawa ng apoy. Lagay lang natin dito. Dito sa istro na aking kinabit dito sa sanga ng kahoy. Yan, may ilaw na. Ito namang isa na maliit. Lagay lang din natin dyan sa istro. Yan. Ito ang duyan. Ayos na oh. Kanina na walang ilaw, napakadaming lamok. Ngayon na meron ng ilaw, nawala na yung mga lamok. Mamaya kapag ako ay matulog na, patayin ko naman itong mga ilaw. Meron namang musket itong aking duyan, kaya okay lang. Tapos naka-jacket pa ako at meron pa akong purong na buldado para iwas lamok talaga. Ayun mga tol, sumisigaw na yung mangak doon sa kabilang gubat.
Pailawin ko muna to. Yun oh. Marinig kaya dito sa cellphone. Yan ay ibon lang yan. Nasing laki ng manok. Pero matapang lang yung boses niya. Kaya kapag hindi ka sanay ay matakot ka talaga. Marinig kaya? Yun oh. Ah! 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 Kahit matapang ang boses niyan pero takot yan sa tao kasi pag magpakita yan sa tao sigurado adobo ang labas. Kinaumagahan ay agad akong nag-init ng tubig. At habang nagantay ako na kumulo ay nilinisan ko na rin ang bagtok na aking kinuha kahapon. Maganda ang kombinasyon ng panahon ngayon dahil mainit ang araw pero malamig ang simoy ng hangin. Habang nagkape ay pinaplano ko na rin ang porma ng katre na aking gagawin mamaya at kung anong klaseng kahoy ang aking gagamitin. Ang ginamit ko na pangposte sa katre ay yung pinaputol ko sa sinso. Pagkatapos kong magawa ang frame ng katre ay nilagay ko na ang mga bagtok. Ito na ang katre na mga bagtok lang ang aking ginamit. Ang sukat nitong poste ng katre ay twenty kara. Ito ang isa, iyon ang pangalawa at ito naman ang pangatlo. Magsaing ako ngayon ng kamuti, balanghoy at istaring. Nagkuha na uli ako ng patay na dahon ng agsam. Dito yung maliit na kaldero at dito naman ang malaking kaldero. Yan. Tingnan ko na kung malambot na ba. Ayun, malambot na yung kamuti, yung istaring. Malambot na rin, luto na ang kamuti at istaring. Dito ko na ilagay itong ilaw. Yan, sa sanga ng kahoy. Ang ginawa ko kanina. Yan. Ito namang isa na maliit, dito naman sa bagtok. Yan. Yan ang kanyang porma.
Nagkuha na rin ako kanina ng kumot at saka unan at nagkuha rin ako ng medyas at flashlight at itong power bank ko kanina tinarge ko naman. At ito ang aking ito nagsilbing higaan ko. Ito ay sako. Yan. Ah, presko na, bagong ligo. Napakalamig dito mga tol. Napakaganda ng panahon, oh. Walang ulan ba. Dito naman ang lalagyanan ko ng power bank. Yan. At dito naman ang kabitan ko ng wire. Ayos. At dito naman ang lagyanan ko ng posporo. Maraming salamat mga tol sa suporta. Kitang-kita muli sa susunod pa na mga kasaysayan.